Ito yung raft nila na ginagamit dito. Yan o. Yan, dyan tayo sasakay sa raft. Then, lagoon. Ito yung pangitlogan ng mga isda. Dito mo makita yung mga pagi, yung white stingray na sinasabi, yung, yung maliit na mga pating na maliliit, mga gabinti lang, dito sila. Yan, ito yung panang buong lagoon. Mahaba-haba pang hilahan yan. Okay, yan. Ah, palubog na yung araw. Yan, kailangan natin medyo bilisan kasi madilim tong area na to mamaya. Yan. Magandang hapon mga ka-hunter din. Welcome back again sa ating channel. Ah, this noon, ah, ang oras natin mga four na ng hapon. Ito yung kagandahan ng hapon, mga ganong oras, para kung gusto mong mag-tour dun sa lagoon ng Apo Reef Island. Kasi mag magbabalsa tayo, gamitin natin yung raft. Ayan, malapit na tayo sa area na kung saan ay hihilahan natin yon. Then may dalawang lubid yun. Dito ako nag-start ngayon sa, yan, sa area ng D N R din. Ang lubid nun ay papunta dun sa L G U. Yan. Dun yung saan yung terminal niya. Terminal, may terminal dito sa ano, D N R area. Then may terminal din dun sa L G U. Yan. Yan, papasok na ako sa loob. Yan, papakita ko sa inyo mga ka-hunter yung, yung kanilang tulay papasok dun sa lagoon area. Yan. Ayan. Kung makikita nyo, yan. Papasok na ako ng lagoon. Ito yung tulay. Yan. May ibon ako narinig. Actually ngayon ay kati, kumbaga ay mababaw yung tubig. Dito mo makita yung mga iba't ibang klase ng species ng isda. Na once na nagkati, yan, kumbaga ay mababa yung, yung tubig, yan, nakukulong siya dito sa loob ng lagoon. Para siyang little aquarium kung tawagin mga ka-hunter. Yan. Yan ang mangroves, yan. Napakaganda ng mangroves. Oh. Yan. Kati siya ngayon. Yan, kati, oh, yan, mababa ang tubig. Kumbaga, yan, mababa siya. Dito pa lang sa taas, matatanaw mo na yung lahat ng lugar, buong lugar. Matatanaw mo yung buong lugar. Ito yung hundred years na mangroves dito sa Apo Reef Island. <clears throat> Kati na siya. Ang ganda, oh.
Andito yung raft. Yan. Yan. Oh. Ito yung raft nila na ginagamit dito. Yan o. Yan, dyan tayo sasakay sa raft. Then, papunta ng yung way na yan, itong lubid, itong line na to. Yan. Ito yung gagamitin natin magiging way. Yan, papunta dun sa L G U building. Yan. So, may terminal din dun gaya nito. Yan, ito yung terminal. Kaya itong ganito. Yan, try natin sumakay dito. Ah, ngayon, ang gagawin ko mga ka-hunter ngayon, para magamit ko yung, yung aking ano, camera, makita, ah, magamit natin yung raft at malagyan natin ng camera kung paano gamitin. Ngayon, itatali ko itong mga to dito para may mayroon tayong mga may lagyan natin yung camera natin dito. Yan, let's go. Yan. Okay na, ikakabit ko ngayon yung cellphone dito para makuha natin ang camera ng ating pag-ikot sa lagoon mga ka-hunter. Yan. Ngayon, start na tayo, ano, start na tayong ano, gamitin natin yung raft.
Yan. Ang gawin natin mga kanter, itong ano, itong lubid, para ano, hindi siya makalayo sa atin. Ang gagawin natin, you know, eh, itatali mo siya dito para guide, para hindi tayo maglayo sa lubid. Kasi may tendency niya na maglayo tayo. Yan. Kahit ilang buhol lang. Yan. Yan, technique yan. Yan. Okay. Let's go. Paikot-ikot to. Gawa ng yan. Makita yung ganda ng mangroves. Year two thousand fifteen, ah, kung na ano ko, ako yung ano, nag-assist kay Birds dito. Birds ratio ng Born to be Wild para gam-, paano gamitin yung raft. Yan po nag-assist sa kanya. Yun yung naging guest ko nung namin dito ng two thousand fifteen, ang Born to be Wild. <clears throat> Kaya yung mga ano, yung mga gustong pumunta ng Apo Reef, yan. Uh, as tour guide, pwede po ako, we, uh, available po ako. Ang inyong abang lingkod, Kamangyan Hunter. Yan, pwede, pwede po ako. Actually, medyo madulas na dito. Gawa nung ito, babad lagi sa tubig itong area na to. Yung lumot. Yan. Medyo may kahabaan to. Kaya, medyo matagal din. Uh, forty minutes. Yan. Ang ano, o thirty minutes ganyan. Actually, ang capacity ng packs nito ay ano, five packs. Yan, lima o hanggang anim na ano, na sakay, kaya itong ano, raft. Yun, lighthouse oh. Yan, pakita ko yung lighthouse. Stop over tayo dito. Yan, lighthouse, pakita ko sa inyo. Yan, stop over tayo. House, mga ka-hunter, na inakyat natin isang araw. Yan oh.
Ang ganda, di ba? Yan, ito yung kanang buong lagoon. Mahaba-haba pang hilahan yan. Okay, yan. Ah, palubog na yung araw. Yan, kailangan natin medyo bilisan kasi madilim tong area na to mamaya. Yan. Tayo. Dami. Dami. Yan, kung natanong tanong nyo, yung tali line na yun, doon tayo lilipat. Tapos yung stop over ng L G U building naman. Lapit tayo mga hunter. Yan. Lapit tayo. Tapos ang gagawin natin, yung line ng lubid na to, itong lubid na to, itali natin sa kabila na, na yan.
Yan. Okay. Tapos ililiban natin yung tali. Kasi lampas na tayo sa kanya eh. Then dito na tayo sa L G U. Okay. Yan. L G U na tayo. Okay. Okay. Yun. Alaglag na siya. May technique dyan para ano, lumusod yung ating balsa. Yan. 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 Ikot natin. Gaya ko lang. Tambay.
Okay, let's go na. At hapon na. Yan, may kapit yan. Yan. Okay. Yan, para hindi masagi yung ating balsa. Yan, hihilahin mo yung lubid na to para yung ano, balsa dito. Yan. Start na tayo. Lubid, makalimutan ko yung lubid lagi sa'yo. Hinintay. Yan, para ano. Emergency na makabitaw man tayo sa lubid, hilahin natin itong isang lubid na dito nakakabit sa balsa. Yan. Yung isda oh. Kita niyo isda. Doon. Lagoon. Ito yung pangitlogan ng mga isda. Dito mo makita yung mga pagi, yung white stingray na sinasabi, yung, yung maliit na mga pating na maliliit, mga gabinti lang, dito sila.
At ayan mga ka-hunter, at kung saan ay ako ay nakadaong na dito sa ating terminal ng L G U. Yan ay yung raft natin. Tinali ko na safe, para safe yan. Tinali ko natin raft para hindi maglayo. Kumbaga, para yung ibang guests magamit nila yung raft. Yan, ganyan yung ginagawa ko dito. Yan. As pag ako nagtutour guide yan. Then, ito na. Na-try ko nang ipakita sa inyo kung paano gamitin yung raft, then paano yung sulong uh, paggawa. Halimbawa, kung gusto mo magsulo, makunan, makunan ka ng kamera, yun ang technique. Yan. Then ano paano gamitin ng maayos yung uh, actual yung ating raft dito sa Lagoon, dito sa Apo Reef Island mga hunter. Then palabas na ako ng L G U building. At next time ulit, kita-kits sa sunod.